Morning mga kabagay, welcome to my YouTube channel, BARRAMEDAS VLOG. For today's video mga kabagay, is magluluto tayo ng talbos or bulaklak ng kalabasa. So ayan. So mayroon na tayong mga rekado, sibuyas, bawang at kamatis. At hinimay na rin ni Mrs. ang isdang inihaw na panghalo natin. Ang isda kung tawagin dito sa amin ay lapis. Ayan po ang aking asawa. Ang asawa kong pinakamagandang babae sa buong buhay ko. Ayan, napakasipag po niyan. So yan ang kabuuan ng aming kusina. Napakasimple lang po. So pasensya na kayo mga kabagay, ngayon na tayo makapag-upload ng video dahil busy-busy si kabagay nyo sa kanyang sideline. Trabaho sa gabi, trabaho sa umaga. Ayan mga kabagay, yan ang totoong buhay ni BARRAMEDAS VLOG. So shout out nga pala sa mga ano, sa ating mga kaibigan dyan sa ating Facebook page. Huwag niyo pong kalimutan mag-follow EGBTV Vlog. Shout out sa mga kaibigan natin, shout out sa mga nag-follow back at saka sa ating mga nag-follow. Shout out na rin sa inyong lahat. Sa mga nag-share, sa mahilig na mag-share ng aking mga video. Maraming maraming salamat sa iyo. At sa mga nag-likes at sa mga nag-heart, maraming maraming salamat dahil sa inyong mga suporta. So ayan mga kabagay, nakatalikod ng aking asawa. Kukunan natin ang kanyang magandang mukha. Ayan si Mrs. So ayan mga kabagay, susundan natin siya dahil magluluto na siya. So napakasariwa ng ano na yan, talbos ng ano, kalabasa.
Uy, kasya.
So napakasarap niyan.
Tabi dyan.
So ayan, susundan natin si Mrs. mga kabagay, titignan natin kung anong ginawa niya. So ayan yung pinaghimayan niya ng inihaw na isda mga kabagay, oh. So ayan, napakasimpleng ano lang. Ito yung aming kwarto, napakasimple. Pupunta tayo ng labas ng kwarto mga kabagay. So dito kami nagluluto sa labas eh. So ayan si Mrs. So nakasalang na yung kanyang kaserola. Ayan.
Magpapak ako ng
Maggigisa na siya. Tsaka yung munggo niya is nakalaga na rin, malambot na.
patuyuin.
Kumuha pa siya ng isang baso kasi papapakin niya raw. So ito yung aming simpleng kusina, dirty kitchen. Ayan. So yung uniform ng aking anak, dyan na rin nakalagay, dyan na rin nakasampay mga kabagay. So kalalaban niya lang.
Kasi oh, itsura niya.
O, kaway ka muna sa vlog ni Daddy. Hi kabagay. Laksan mo.
Hi.
So yan ang aking anak, napakakulit niyan. So ayan. So magigisa na si Mrs. Gigisa niya ng kanyang rekado. So nauna yung kanyang bawang.
Bago yung sibuyas, bago kamatis niya. So yan ang aking asawa. Maaga pa lang gumigising na yan. Alas 4:30 pa lang gising na.
Oo, alas 4.
Anong oras ka pala nagigising?
Alas 6.
<laughs> Alas 6 daw mga kabagay. Pag galing ko ng duty, galing public market. Nag-duty kasi ako ng bilang isang tanod mga kabagay. Pagdating ko sa bahay at tulog pa <laughs> si Mrs. Mga 5:30 umuwi na ako. Pero minsan gising na rin ako pag init ng tubig, nakatimpla na ng kape. Sakto-sakto talaga pagdating ko sa boarding house is na may kape na.
Pula-pula ng konti para mabango.
Iba-vlog natin si Mrs. Araw niya ngayon.
Araw na sunod natin yung
Ano susunod mo?
sibuyas eh. Nalaglag ko.
Sibuyas.
Sayang.
Nalaglag pa yung kapiranggot na sibuyas mga kabagay. Oh. Sayang lang.
Sayang.
Ayan. Anong gagawin mo dito?
Lagyan ko yung asukal. Kainin ko.
Oh, lalagyan niya ng asukal pala yun mga kabagay.
Dada! Susupa ko, Dada! Dada! Susupa ko.
Hmm?
Ate!
Sasaulin natin mga kabagay, lalagyan na natin sa lababo para may mahugasan na. So napakasimpleng ano lang dito. Loob ng bahay namin. Wala kayong makikita ibang mga gamit dyan. Kasi po wala pa po tayong pambili. Medyo mahina pa yung kita natin sa sideline. Kaya so ayun lang yung makikita nyo sa loob ng bahay namin ng boarding house. Yan lang ang pinaka-design dito sa loob ng bahay namin. Nakikitira lang kami. Lagay ang bitsin. Ayan mga kabagay, nilagyan na ni Mrs. ng bitsin. So pati ng asin lalagyan niya na rin yan. Para sumarap na yung lasa. Kasi ang sarap ni Mrs. ko. Anong masasabi mo sa luto mo?
Hindi ko pa nga natitikman. Grabe ka, uy. Hindi pa nga kumukulo.
Ah, hindi pa ba? So ayan mga kabagay, natimpla niya na yan.
Excited lang.
Natin mga kabagay yung niluto ni Mrs. So tapos na siya magluto. Naluto niya na mga kabagay. So ayan, titignan natin. Oh, ang init. Charan! Ayan. So ang sarap mga kabagay, bagong-bagong luto talaga. Lutong-luto na mga kabagay. Ayan yung niluto ni Mrs. Napakasarap niyan. Ay, yung talbos ng ano, kalabasa. At saka may mga rekado at saka may halong inihaw na isda na may munggo at may munggo pa. So ayan mga kabagay. Thank you for watching mga kabagay. Maraming salamat sa inyong suporta sa aking YouTube channel, BARRAMEDAS Vlog.